Dumating nga yung parcel ko ngayon, kaso itong anak ko sobrang kulit. Mag-unbox na nga ako ng parcel pero ayaw akong tigilan.
Gatin! <laughs>
At nang nag-behave na nga siya ay inumpisan ko nang buksan tong parcel ko. In-order ko pala to sa Lazada. At dahil palapit na yung birthday ng anak ko, napagdesisyon na namin na isabay na lang yung binyag niya. Kaya naghanap agad ako ng magandang pang souvenir sa mga ninong at ninang. Habang nag-unbox nga ako dito, pasayaw tong anak ko, kaya kinantahan ko na lang. Buti nga good mood siya ngayon kasi minsan kapag busy ako at may ginagawa ay umiiyak siya kasi gusto niya sa kanya lang ang attention ko. Nahihirapan nga ako mag-unbox dito kasi sobrang dami ng tape na nilagay. Talagang sinecure nila ang packaging. Kinabahan nga ako dito kasi 2 days na lang birthday na ng anak ko pero di pa rin dumating yung order ko sa Lazada. Kung nagkataon na na-late yung delivery, talagang wala akong pan-souvenir sa mga ninong at ninang. At pagka-open ko nga ng box ay tuwang-tuwa naman ako kasi sobrang ganda. Itong maliliit pala ng mga glass ang in-order ko. Naisipan ko nga na mas mabuti pang ito na lang ang souvenir ng mga ninong at ninang. Lalo pat ang mga ninong at ninang niya ay mga mahilig magtagay. <laughs> Di ako makapaniwala, nilagyan pa nila ng picture ng anak ko yung glass. Buti na lang talaga at nakita ko agad yung message ng seller. Nagtaka nga ako nung una kasi nanghihingi siya ng info ng anak ko, pati picture. Di na nga ako nagtanong at ibinigay ko na lang. Kaya pagdating nga nitong parcel ko ay na-amaze talaga ako. Laking tulong na rin kasi nakasave ako sa mga picture na pandikit dito sa souvenir. Sa halagang 35 pesos, kasali na yung abaka na mini bag niya at may pa-free pa na print ng picture ng anak ko. Binilang ko nga muna para sure akong hindi kulang yung mga items na pang souvenir. Pati itong mini bag niya, binilang ko na rin para sure akong tama at hindi siya kukulangin. At ayan, tingnan nyo nga, ang ganda ng pagka-print. Para na rin siyang mamahalin kapag nilagay siya sa mini bag niya. Pagdating nga ng ate niya galing school, ay tinulungan niya na akong mag-repack nitong mga souvenir. Isa-isa pala namin tong nilagay sa kanyang mini bag na abaka. Nawili nga tong anak ko. Tuwang-tuwa siya kasi sobrang liit daw ng mga baso. Tapos sobrang cute daw ng print ng picture ng kapatid niya. At tapos na nga namin tong i-repack. Natutuwa talaga ako dito sa mini bag niyang abaka. Napakasimple lang pero elegante naman tingnan. Tapos natutuwa rin ako sa seller. Hindi ko talaga in-expect na sa murang halaga, kasali pa pala doon ng picture ng anak ko. Nakakatuwa naman. Buti naman at wala na akong iisipin. Ready na to para sa birthday at binyag ng anak ko. See you soon mga mare at pare. Salamat sa panonood. Pahingi naman ng konting support dyan. Palike naman dyan at konting comment. Pa-follow na rin. Salamat!